Magandang araw po sa ating lahat. Ito, nandito po kami ngayon dito sa probinsya namin. Dito kami lumaki. Ayan. Dito kami lumaki. Magmula dito, ganyan. Yan yung pag-aari ng mga magulang namin. Yan. May puno ng mangga. Yan. Hanggang doon. Hanggang doon sa mga ano. Ayan. Ito, pinutol na to mangga to. Malaking mangga to. Oh. Pinutol na. Ayan. Wala na kasi nakatira dito kaya ganyan na itsura. Oh, ganyan na itsura yung bahay namin. Ayan. Ito, kuliglig yan eh. Ano ng kuliglig, ayan, nasira na lang kasi walang gumagamit. Ito. Ayan yung puno, yung mga ano hanggang doon. Ayan yung lupa namin. Ayan. Ayan hanggang dyan yung ano namin. Kaya lilinisan namin ng pag-awa ng Diyos. Ayusin namin yan. Daming buko, daming bunga ng buko. Dami buko ni nanay yan lahat. Tanim ni nanay lahat yan. Hanggang dyan. Yan, ito yung balon namin dati. Ayan. Ewan ko kung gumagana pa. Ayan. Oh, balon. Ay, wala na. Marumi na. Ayan, oh. Balon yan. Balon namin yan dati. Nung maliliit kami. Lalim yan. Siguro mga 30 feet meron yan. Yan. Ayan yung ano namin hanggang dito. Yung sakop ni lupa ni nanay. May mga tanim ng kapatid ko rito. Yung junior namin yung nag-aasikaso ngayon dito. Ayan o, may kalabasa, sitaw. Ano naman, may mga puno ng saging. Ayun o, dami. May laki ng bunga ng saging. Oh. Ayan. Ito papaya. Ito papaya. Oh. Ito mo papaya. Oh. Nahulog lang samantalang sa Maynila. Ang mahal-mahal niyan. Ayan yung sitaw. Oh, ayan oh. Ayan yung bahay namin dati. Walang na umaasikaso, walang nakatira, kaya ganyan na itsura. Oh, siguro ano to? Nasa 700 ganun. 7,000 square meter. Hanggang dito yan. No? Dito nakatira yung kapatid namin, Junior. Hanggang dito yan. No? Laki ng ano. Dami ng alagang mga ano. Ayan, oh. May manok. Ayan. May, ayan, may duck. Oh, may duck. Ayan, oh. Kita mo, may mga chicken na native. May duck. Di ba? Ayan, oh. Kaya, ang sarap, ang sarap mamuhay dito yung ano, kita mo, ito, may mga panggatong siya. Di ba? Hindi mo na kailangan bumili ng gas. Lalo-lalo na mahal ng gas ngayon. Oh, ayan sila, oh. Oh, ang dami. Ang dami. Oh, ang dami. Ang dami, oh. Oh, ang dami yan. Oh. Oh, yan. Ayan yung bahay ni Kuya Ong ngayon. Ganda, no? Oh. Ayan yung bahay ng junior namin. Mga anak niya, mga teacher, mga IT, mga ganyan, yung mga ano. Ang daming gagamitin na lutuan, no, mga kaawa. Ayun, manok, oh. Oh, mamaya tinola ka ngayon, oh, mamaya. Oh, ito. Oh, ayan, lutuan, oh, kita mo, oh. Diba? Yung magluto, yan. Oh, ayan yung mga ano, oh. Yan. Oh, ang dami pang mangga, oh, ang dami pang bunga. Oh, ayan, oh. Ayan. Diba? Ang dami. Diba? Ayan. Ang laki niyan. Kaya sarap. Parang sarap ano rito. Sige. Mga ano, ito lang yung ano, eh, papakita ko uli sa inyo bukas o sa susunod. Kasi pag-awa ng Diyos, pagloloobin na makapag-stay kami na matagal dito, lilinisin namin yan. Pag ano, kaya abangan nyo po yung pangalawang video. God bless po.